Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. At ako ngayon ay nandito sa, kung tawagin ay Grade 2 o Cogeo. Ako'y naglalakad-lakad kasi dapat papaayos yung aking cellphone at ito nga may nadaanan tayong isang kababayan natin na nakakuha talaga ng atensyon ko kasi yung kanyang paa ay may mga bakal. At siya po ay nadisgrasya pala, nabangga pala siya ng kotse. Kaya na medyo naantig talaga po yung puso ko. At sana may mga taong makatulong, kahit konti lang, sa mga may sobra dyan, sa mga may ginanto ang puso. Sana matulungan natin si Kuya. Ito yung kanyang sitwasyon. Pakita ko po sa inyo. Ayan si Kuya. At ayan po yung kanyang paa. Ayan guys, oh. Nakakaawa talaga kasi yung paglalakad niya, hindi ko alam kung paano siya nakarating dito.
Tumatalon lang po.
Tumatalon-talon ka lang? Anong pangalan mo, Kuya?
Porteng.
Porting. Anong yung Porting.
Porting.
Ano po yung tunay mong ano, yung talagang pangalan mo? Apelyido?
Angelo.
Angelo Ah, okay.
Porteng.
Angelo Porting. Tapos, ilang taon ka na?
34.
34, bata ka pa. Taga saan ka po?
Dito lang po sa kalsada eh.
Ha?
Sa ano, Northville.
Ah, doon ka pala. Doon ka pa umuwi, ibig sabihin? Eh, ano, may asawa ka ba o may pamilya?
Meron sa Taytay.
Wala, hindi kayo
Ay, wala na, wala na po. Wala na po.
Naghiwalay na. Eh, sino kasama mo sa bahay na lang?
Wala, wala na po bahay.
Ay, saan, paano, saan ka nakatira?
Dito po sa kalsada.
Kalsada lang? Ibig sabihin kung saan ka lang abutan ng gabi, ganun. Eh, nadaanan ko siya kasi dito guys, oh, dito siya. Ayan, dito yung Cogeo Village. Kasi masilaw kasi hindi masyadong maano dahil against the light. Ayan, pagpasensyahan nyo na. At sana po ay kung sino man dyan ay may mga alwan na puso, matulungan mo lang si Kuya. Paano daw sabi ng doktor pagkuha ng ano mo, ng niyang bakal mo?
Kailangan bumili po dun sa ano, bilihan ng mga pyesa.
Opo. Ah, ganun ba?
Doon po sa Northville.
Sa?
Sa Northville.
Ah, sa Northville ka mismo talaga. Sa labas lang. Hindi sa loob. Ah, sa Northville ka talaga nag-stay. Eh, nandito ka lang ngayon para
Humingi po ng tulong.
Manglimos, ganyan. Ah, okay, sige. Eh, baka gusto mo manawa.
Pwede po sana, yung hiling ko sana tulungan niyo po ako. Makalakad ulit. Ako po sporting, kailangan ko na po ng tulong para makalakad.
Yan, para makapaghanap buhay, di ba? Ayan, oh. Kanya-kanyang paa talaga, oh, guys, oh. Nakakaawa talaga, baka, ano. Nilalagyan, ba't nilalagyan mo ng tissue?
Kasi may sugat po eh.
Ah, kasi baka langawin. Ah, oo. Ah, oo. At sana nga may gininto ang puso kuya na makatulong sa iyo. Ilalapit natin sa mga may kakayanan kasi ako, ano, sige, kahit man lang pangraos, siguro ngayong araw na ito pagkain, aabutan natin si Kuya. At ayan guys, maraming maraming salamat po. Sana ay matulungan niyo si Kuya.
Kaya salamat po dito kay Ate Angel.
Ayan.
Salamat po, Ate Angel.
Ah, okay, sige. Ayan at maraming maraming salamat guys. Thank you so much po.